Mekanismo pangdepensa, sa halip na siya'y maglinis. Ang nakitaan ng dumi, naghahagilap ng mas matulis. Epektibo at mabenta, kaya ba't di na tinutugis? Kung nasalag mo yung matalas, tiyak, basag ka sa matulis! Alas, tiyak, basag ka sa matulis! Mensahero ng opensa, mangonsensya at mangaral. Agresibo kong lumetra. Anong kwenta pag nabakal? Ngayon malalaban sa alab tong tinatawag ni Baal. Kung nakakahanap ka ng butas ang nahanap ko pantapal.
Pero pagsilip kalaban mo, mahahanapan ka ng butas. Ewan ko sa'yo, bakit ba hindi ka... <laughs> Eh, buking ina mo.
Ampal! Kanya ang ah, sa makapal.
Ah! Wala pa sa'yo dito. Ah!
Mekanismo pangdepensa.
Ewan ko sa'yo, bakit ba hindi ka... <laughs> Eh!
Yung rehistro mo sa tenga ko masyadong malambing. At kumpirmadong natataranta to sa konting kalansing. At kung sa inyong palagay ang ginagawa ko'y merong kambing, sinubukan ko lang kung gagayahin niya yung pagtutunog kambing. Baka sa ganong lagay ay makasabay ka sa pagkahayop. Nagmamalaki, sabi-sabi lang naman yung sinasalok na parang yung parang ay binilang mo kay Apok, samantalang yung sabi mo, pag sinasabi mo, nakakapagpaputok ng batok.
Pwede ka nang gumamit ng issue, mag-imbento para maging angat sa laban.
Padadal
At kayo, bilangin natin lahat ng babanggitin niyang parang.
Batok! Padadalhin ko buhay mo. Sabi ko kay Balakid, akala mo magaling ka? Patay ka sa akala.
At sabi, akala mo magaling ka, patay ka sa akala.
Akala. Sabi ko kay Nico, sa di malayong hinaharap ay may singil ng mga sala. Sabi ko kay Japorms, umaasa ka rin, baka pala rin makatulong ako sa iyong hakbang habang sabi ko kay
At umaasa ka rin, baka pala rin makatulong ako sa iyong hakbang.
yung hakbang habang sabi ko kay Saito, putang ina mo, mangmang! Sabi ko kay Cruz, teka, mukhang marami na yung waiting. Sige, tumalon na tayo dun sa sinabi ko kay J. King. Sana maging proud sa'yo yung O F W mong nanay.
Sana proud na proud nga sa'yo yung O F W mong nanay.
Yung mong nanay.
Kasi
Patuloy na yung sample, sablay yung pinupunto. Habang yung putang ina mo ang habol, maging proud yung ina-idol, sabay iniinsulto. Hipokrito, hipokrito, mga hipokrito, ano? Pagkakamote mo nagdomino tapos pinoble ko salo!
Sa mga kamalay ang birhen ay ako ang humubad. Lalaanan ng pansin habang sa hangganan pausad. Ngunit ano nga ba ang meron sa sumisermon na huwad? Ika'y bayad ng mamatay pero hindi ka tumupad. Bagamat naunang kumubra sa palitan ng hangarin at alam mo na ang araw ay kailangan din kumain, ano mang pagbabalat kayo, pagpapanggap wala rin, kung di na para sa'yo yung linalanghap mong hangin. Huwag kang ilag, wala akong balak na yung ulo matambol, pero papasinghot ko sa iyong abo nung binaboy mong sanggol. Puso, dapat tambulin bungo mo ng yantok at tubo, baka ang puso mapaisip pag tumibok ang ulo! Bago mo planuhin yung pagbabalik kutya, gusto ko lang malaman mo na kaya lang hinayaang maantala yung luksa dahil sa maliit na chance ang mapapalabas mo sa lungga, yung tinatawag ng marami na hari ng tugma. Kaya ba? Ba't mukha kang nag-aalinlangan? Kung ipapasa mo yung responsibilidad, hindi ka na kailangan.